Sa lahat ng taong nagkaroon ng secret relationship, palihim na nasaktan, palihim na umiyak, dahil palihim din na natapos yung pag-iibigan. Para sa inyo ito. Walang kami. <clears throat> Walang kami. Walang kami. Wala nga. Wala. Wala pang kami. Yan ang palagi kong sagot sa mga tanong na araw-araw ko nang naririnig mula sa mga kaibigan mo at kaibigan ko. Bes, ang sweet niyo ni Trish, kayo na ba? Wala ngang kami. Ano ba? Tapos kukulitin nila ako para sabihin ko ang totoo. Ang totoo na gusto ko naman talagang sabihin, pero pinipigilan mo ako dahil ayaw mo. Ayaw mong maraming makaalam dahil sabi mo ay ayaw mong maraming makialam. Sa pelikulang tayong dalawang bida ay ayaw mo ng maraming extra. Pero sabi mo din, ayaw mo dahil ayaw mo. Walang kami. Yan ang alam ng napakarami, ang kasinungalingang kami mismo ang nagsasabi, ang kasinungalingang kahit masakit ay pilit na ginigiit. Pero ang totoo ay tayo, di ba? Tayo! Tayo, di ba? Totoong minahal kita, totoong niligawan kita at natatandaan ko pa. Araw, gabi tayong magkausap, di ba? Na tila walang pakialam kung anong oras na. Basta pagmamahal mo ay aking nadarama. Totoo. Totoong sinagot mo ako, alam natin yang dalawa. Sinagot mo ako sa harap ng Mount Mayon para ipakitang pag-iibigan natin ay perpekto tulad niya. Totoong naging tayo, di ba? Totoo naman atang minahal mo ako. Pinaramdam mo sa akin na mahalaga ako. Mga tanong nila ay nagbago na. Ibang-iba na ang tono ng mga awiting dati ay matamis pa. Bes, bakit di kayo nagkapansin na ni Trish? Ano nga ba ang sasabihin ko? Ano ba dapat ang sabihin ko na hindi ko alam? O sabihin kong wala. Wala na yung tayo. Wala na nga ba? O baka wala. Wala naman talaga. Na ako lang naman talaga yung may alam. Baka ako lang naman talaga yung umasa na sa bawat sweet at long message ko sa'yo ay magre-reply ka na mahalaga din ako sa'yo. Tulad ng pagmamahal at pagpapahalaga mo sa KathNiel mo. Pasensya ka na kung masyado na akong madrama. Pasensya na talaga. Pasensya na ha. Dahil nasaktan ako, Sinta.
Nasaktan ako. Bakit kasi ang tanga-tanga ko na di ko man lang napagtanto na sa bawat di mo pag-reply sa mga mensahe ko ay senyales na wala na yung tayo. Na wala nang pag-ibig na tulad ng dati, na tulad ng mayon ay nasira ang perpekto. Na noong sinagot mo ako ay nagulat ka lang at akala mo na ako yung mahal mo. Pero ngayong nagising ka na at alam mo nang ayaw mo na. Ayaw mo na. Kaya sa mga nagtatanong kung ano ba kami, walang kami. Wala nang kami. Wala. Wala. O baka wala naman talagang naging kami. Maraming salamat po.